Ang iyong kalusugan ay nasa sentro ng kalusugan ng iyong pamilya, kaya mahalagang magpanatili ng malusog at aktibong paraan ng pamumuhay para maiwasan ang ilan sa mas malulubhang sakit gaya ng sakit sa puso. Ang coronary na sakit sa puso ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkamatay sa Aotearoa, New Zealand. May namamatay sa sakit sa puso bawat siyamnapu't minuto at marami sa mga ito ay napaaga at maaaring mahadlangan. Ang ilan sa mga dahilan na nagpapalaki ng iyong panganib ng sakit sa puso ay hindi maiiwasan. Gayunpaman, may ilan pang mga dahilan na iyong mababago na babawasan ng malaki ang iyong panganib na magkaroon ng sakit sa puso. Maaari mong bawasan ang iyong panganib sa pamamagitan ng hindi paninigarilyo, pagiging pisikal na aktibo, pagkain ng mga pampalusog sa puso, at pagpapanatili ng malusog na timbang. Mahalaga rin ang regular na pagpapasuri ng presyon ng iyong dugo at kolesterol. Kung ikaw ay may edad na tatlumpu't limang taon pataas, dapat mong alamin kung anong edad ka dapat magsimulang magpasuri sa puso. Bisitahin ang health navigator dot org dot n z at mag-search ng heart assessment para malaman ang higit pa. Maaari mo ring gamitin ang online tool na tinatawag na My Heart Check na magbibigay sa iyo ng ideya tungkol sa kalusugan ng iyong puso. Bisitahin ang heart foundation dot org dot n z at i-click ang My Heart Check sa homepage. Para sa anumang iba pang pangangailangang pangkalusugan, tawagan ang Healthline sa zero eight zero zero, six one one, one one six. May makukuhang mga serbisyo ng interpreter kung kailangan mo nito.